Opo.
Sila po ay nakakulong sa Pasig City Jail. Sila ba ay convicted na? Ibig sabihin, mayroon ng finding ang korte na sila talaga ay may pagkakasala? Or nahuli lang sila, siguro hindi makapagpiyansa pero dinidinig pa yung kaso?
Wala pa po. Opo. Yung dinidinig pa po ang kaso.
Yung dinidinig pa yung kaso. Tawag natin sa mga yan, sir, is uh, persons deprived of liberty. Ilang taon na silang nasa kulungan?
Isang taon na po.
At eto po ba si Julius at si Andrew ay merong karamdaman? Meron ba silang mga sakit na nalalaman po ninyo?
Wala po.
Malalakas po yung kapatid ko. Kasi yung dumadalaw po doon yung isa kong kapatid.
Malalakas naman sila.
Maayos naman.
So, nung March four, twenty twenty-five, nabalitaan po ninyo.
Opo.
Tumawag po yung bunso ko, yung Andrew.
Okay.
Tumawag po siya na, "Mama, yung kambal ko inatake sa puso." Maya-maya, tumawag na naman yung, yung Andrew ko na anak. Eh, mama, patay na daw po ang kambal ko. Dinala daw po sa P C G H Pasig.
At doon na siya idineklarang namatay.
Opo.
So, naiuwi po ninyo yung katawan ni Julius?
Mm-mm. Naano ko, naasikaso ko naman, naburol siya.
Wala naman kayong nakita sa kanyang katawan, any foul play, walang mga pasa.
Wala naman po.
Wala po.
So, wala po. No?
Wala.
So, heart attack yung kinamatay ni uh, Sir Julius. Pero eto siguro, no, yung pinagtataka na ninyo. Kasi exactly one week after po mamatay yung isang kambal, yung Andrew, yung, tum- yung nagbalita sa inyo no, na namatay yung kanyang kambal, siya rin po ay namatay.
Opo. Opo. Opo.
Opo. Na, may tumawag po sa amin na ano ka, preso niya rin.
Kanino nyo nabalitaan?
Ate Grace, puntahan niyo si Andrew, inatake din sa puso. Ginising ko to kasi nga nakaburol pa yung isa. Ginising ko to. Anak, tara, puntahan natin si Andrew.
Inayos ko po kasi yung ano, yung para makabisit siya ron sa kambal niya.
Oo, oo.
Inayos ko po sa bulwagan. Eh, pinayagan naman po na grant yung motion, na-approve po ng judge na sisilip siya dun sa kakambal niya kay Julius Rejano, si Andrew sisilip.
Yes, opo.
Nakaschedule po yun ng Tuesday, two to five P M. Pero bandang eight A M, na-declare na po siyang wala. Yun po yung, yes po.
So sa mismong araw sana na makikita na makakapunta siya doon sa burol.
Yes. Yes.
Doon din yung araw na siya ay namatay.
Mm-mm. Hindi man lang siya nakita na, o nakita niya yung burol ng kambal niya.
Ito ha, kasi uh, base po doon sa mga nabanggit po ninyo, yung dalawang kambal ay namatay due to heart attack. Nanay, no, uh, mula ba pagkabata, aware po ba kayo na may heart condition etong kambal?
Wala po. Kasi pinapacheck up ko po yung mga anak ko.
Wala po. Wala silang mga episodes kahit siguro nung sila ay bata.
Wala po.
Pero ano po nakalagay sa death certificate niya? Kung kasi kung heart attack lang din naman yan, parehas po sila nung naunang kambal, eh malamang parehas din yung death certificate.
Dito sa pangalawang kambal, nagtaka na po kasi yung doktor. Kaya nag-request siya ng autopsy po.
Autopsy.
Kasi nakakapagtaka raw po twenty years old, eh aatakihin daw po sa puso.
Sabi po sa amin, namatay daw po sa sakal.
Asphyxia by strangulation. This is a medical term, okay? Pero ang strangulation, di ba, sinakal? Asphyxia, ibig sabihin, nawalan ng hangin, hindi nakahinga.
Yes. Mingin, opo, angin. Opo.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Warden, magandang hapon po sa inyo. Ano pong nangyari, no? Ba, anong ikinamatay nitong dalawang kambal na ito?
Kay Julius Rihano po. March four po yon, ah, araw po ng Tuesday.
Opo.
No, ah, sinugod po siya sa clinic dahil po ay ah, nawalan po siya ng malay, no, at ah, yung ginigising siya ng tanghali ng kanyang mga kasamahan ay ah, hindi po siya magising.
Opo.
Kaya dinala siya sa clinic. Ano po tayo ng first aid po. Nag-apply po ng first aid yung nurse natin. Pero saka dahil lang medyo malubha po yung ah, kanyang situation, hindi kaya sa level ng ah, jail po namin, dinala po siya eventually sa Pasig ah, City General Hospital po, P C G H.
Actually, nakikita ko po yung death certificate, no? Yung unang kambal na namatay, lumalabas yung kanyang cause of death, immediate cause of death is acute myocardial infarction.
Opo, si Julius po, sir.
Ibig sabihin, heart attack yung kina- kanyang ikinamatay.
Opo, opo.
Oo. Ito po ba, sino po ang unang nakakita na or nakapansin na wala ng malay etong si Julius, yung unang kambal?
Yung mga kasamahan niya po sa dorm din po, kasama na po doon yung kambal niya po na si ah, Andrew.
Ah, so mag- magkasama sila sa iisang quarters.
Nandun din. Yes, opo, isang lugar po sila doon. No?
Okay.
Isa siya po sa nagbuhat, no, sa kanyang kambal para dalhin at ma-applyan po ng paunang lunas or first aid si Andrew.
At wala naman pong ipinarating sa inyo itong pangalawang kambal nung time na natagpuan niya yung kanyang kapatid, eh wala naman siyang sinabi na may foul play, may, may naganap na gulo, ganun. Wala naman.
Wala po eh, kahit ah, anong ah, complaint po na ano niya, kahit pinarating sa mga tauhan ko or sa akin, eh wala po talaga.
Oo, oo.
No, bagamat ah, yun lang po ang request niya kung paano po siya maka-attend po sa burol para makita man lang niya yung kanyang kambal.
Yes, sir.
Kaya inassist pa po namin yon si Andrew po na magkaroon ng court order para mag-view the remains po doon sa burol.
Opo, oo. Yes, and that was also granted by the court.
Mag-view the remains.
Opo.
Yes, gr- granted po. Actually, nung araw na po na yan, yung ah, ah, March eleven, paalis po eh, papuntang ah, burol po kasi mag-view the remains to accomplish yung court order na issue ng court.
Alright. Uh, pero uh, Warden, actually, ang nakaka-curious lang is yung pagkamatay nung pangalawa, si Andrew Rejano. Uh, kasi ang ang nakarating daw sa pamilya initially is heart attack din, no?
Yes, that's why, ah,
Same cause ng ikinamatay nung unang kambal.
yes.
Opo, the same po, pati po yung mga ano niya, mga signs and symptoms na in-exhibit po nung Julius ay the same po, no? Mababa ang B P, uh, may loss of consciousness, at uh, yun nga po, no, nawala ng malay po sila. Uh, opo.
Warden, I don't know if nakarating na po sa inyo. Ito po kasi sa amin, yung certificate of death nung pangalawang kambal, si Andrew. Upon the request daw nung doktor, sabi nitong pamilya, nag-conduct ng post-mortem examination, uh, yung cause of death as is asphyxia by strangulation. Meron bang sumakal sa kanya?
Wala pong ganun po, sir, na information po sa akin. Anyway po, uh, nag-ano po sila, nag-request uh, po ng uh, autopsy po para once and for all po, malaman po talaga natin yung cause of death.
Yes, kasi uh, eto ha, nung nung nag- napag-aralan din naman namin yung legal medicine, I think, no, pag asphyxia by uh, strangulation, Shari, usually pag ang nakikita diyan, either may mark sa kanyang leeg or may bale sa leeg.
Opo, opo. Opo.
Usually ganon ang na- nangyayari diyan, or makikita rin naman nila diyan, no, uh, upon examination yung katawan po ng yumao, kung talagang ang cause of death niya is nawalan siya ng hangin.
Opo.
Okay, kaya eto, uh, Warden, uh, we have to emphasize lang kasi nga hindi tumugma yung heart attack dun sa asphyxia by strangulation.
Opo, opo.
So siguro, kilala po ba natin kung sino yung mga huling nakasama nitong si Andrew Rejano?
Opo, maitutukoy naman po natin yung kanyang mga dormmate po.
Mga
Dormmate po, na tukoy naman po natin kung sino po yung mga kasama niya pala doon po.
Okay, hindi kasi kung may foul play na naganap dito, ibig sabihin there was a crime that was committed within the premises of the jail. Makipagtulungan po tayo, no? Let's conduct the investigation. Kailangan nating malaman, kailangan nating masagot. Kasi as of now, syempre, hanging itong nakalagay sa likod ng death certificate. Kailangan nating mabigyang linaw din.
Yes, sir. And uh, we're willing po to cooperate po para once and for all ay ma-clear din po yung panig po namin na wala pong uh, masamang nangyari po sa death po ng uh, mga P D L po natin na yan.
Dalawa na po, dalawa po silang pina-autopsy ko.
Pati yung kay Julius.
Ah, pati na rin yung naunang kambal.
Pati na rin pong isang kambal.
Okay. So, Warden, ha? Pag nakuha po natin yung post-mortem report, then we will conduct the investigation.
Yes, sir.
Pero ma'am, di ba, nung namatay yung unang kambal, nakausap nyo pa yung pangalawa. Buhay pa siya at the time, di ba?
Nakadalaw pa po ako.
Dumalaw pa po ata ni ate niya.
Oo, na- nakadalaw ka pa. Ito po bang pangalawang kambal? Kasi nabanggit ni Warden, kakwarto niya yan eh, ka-quarters niya, kumbaga, yung namatay. Wala ba siyang nabanggit na anything? Ma- meron bang kaaway itong mga kambal noon doon sa loob?
Wala po akong alam na kaaway nila kasi mababait naman po sila ron eh. Halos lahat eh kakilala nila tapos mababait din sa kanila.
Okay, okay. At at least, no?
Uh, insofar siguro as yung death ni Julius Rejano, yun medyo kapanipaniwala pa yun eh, na heart attack talaga. Pero ito kasi si Andrew Rejano, yung pangalawang kambal, heart attack din yung lumalabas, pero kasi yung doktor mismo ang nag-request ng autopsy at the post-mortem examination dito sa certificate of death niya is strangulation. At alam naman natin pag sinabing strangulation, yan yung pananakal.
Opo.
Okay, hindi lang natin alam kung anong circumstances ng alleged uh, strangulation niya, pero kaya nga po tayo magpapagawa, no? Magre-request ng investigation para na rin sa ikapanatag din ng pamilya.
Ma'am, aantayin lang po natin yung result po ng autopsy. And then kapag nakuha po natin yon, ipapa-examine po natin sa isang forensic expert po para mas malinawan po tayo kung ano po talaga yung pinaka ah, cause ng pagkamatay po ng kambal po ninyo.
Cause. Oo.
At ah, tignan po natin kung may iba pa po kami maitutulong sa pamilya po ninyo, ma'am, no? At ah, kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio po.